Ang sikreto ng bilangguan ng Mandaluyong. Sabi nila, ang bilangguan ng Mandaluyong ay ligtas para sa mga kababaihan. Ngunit sino ang nakakaalam sa tunay na nangyayari sa loob ng mga dingding nito sa mga babaeng bilanggo? Ang warden ng bilangguan ay ginagamit ang kanyang kapangyarihan upang pagsamantalahan ang mga babaeng nakakulong. Walang sino man sa mga bilanggo ang naglakas loob na magsalita laban sa kanya. Isang araw, si Ginang Kapitan Elena Garcia, isang A S P, ay nagpasyang magpanggap bilang isang bilanggo upang inspeksyonin ang bilangguan. Ngunit, ang warden ay nagpakita rin ng kanyang masamang ugali kay Ginang Kapitan Garcia. Ang nangyari pagkatapos nito ay tiyak na magpapamangha sa inyo. Kaya't, samahan niyo ako habang sinasaysay ko ang buong kwento. Manatili hanggang sa huli ng video. Huwag itong putulin o laktawan. Kung hindi, mawawala kayo sa isang napakalaking katotohanan. Kung bago kayo sa channel na ito, pakiusap, i-like ang video at mag-subscribe sa channel. Kaya, nang walang pagkaantala, simulan na natin ang video. Ang Maynila, ang kabisera ng Pilipinas, ay isang lungsod na mukhang maganda at tahimik sa labas, ngunit sa loob ay puno ng panganib. Sabi nila, ang Maynila ay isang lungsod na hindi natutulog. Sa lungsod na ito, nakatalaga si A S P Elena Garcia. Si Elena ay lumalabas na maganda, disente, at mapayapa, ngunit sa loob ay mayroon siyang matigas na puso. Siya ay napakadelikado. Ang bawat kriminal ay nanginginig sa takot sa pangalan ni Elena Garcia dahil sa kanyang karakter. Sinasabi na kahit na ang isang tao ay hindi kriminal, sa sandaling marinig niya ang pangalan ni Elena Garcia, sa takot pa lamang ay aaminin na niya ang isang krimen. Si Elena Garcia ay nagmula sa isang maliit na baryo, dala ang malalaking pangarap at natupad niya ang kanyang pangarap. Si Elena Garcia ay isang babae na laging lumalaban para sa katarungan. Hindi niya kailanman sinaktan ang sinuman. Laging siyang tumutulong sa lahat at pinapanigan ang mga mahihina. Ngunit hindi niya alam na isang gabi, darating ang isang pangyayari sa kanyang buhay na sisira dito. Isang araw, si Ginang Kapitan Garcia ay nagkakape sa kanyang opisina habang binabasa ang mga headline ng pahayagan. Dumating si Constable Benji at nagbigay kay Ginang Kapitan Garcia ng balita na nagpatindig ng kanyang balahibo. Si Benji ay isang constable na nagluluto sa bilangguan ng mga kababaihan ng Mandaluyong. Lumapit siya kay Ginang Kapitan Garcia at sinabi, Ginang Kapitan, walang anumang maayos sa ating bilangguan. Nagtanong si Ginang Kapitan Garcia, Benji, ano ang ibig mong sabihin? Maging malinaw ka, ano ang hindi maayos? Sinabi ni Benji. Ginang Kapitan, ang ating bilangguan ng mga kababaihan sa Mandaluyong ay hindi ligtas para sa mga babae. Sila ay ginagamit, sila ay sinasamantala. Nagtaka si Ginang Kapitan Garcia. Benji, ano ang sinasabi mo? Nasa katinuan ka ba? Alam mo ba ang sinasabi mo? Sumagot si Benji. Opo, Ginang Kapitan. Alam ko ang sinasabi ko. Ito ay totoo. Sinabi ni Ginang Kapitan Garcia, sabihin mo, Benji, sino ang sumasamantala sa mga kababaihan at umaabuso sa kanila? Sinabi ni Benji, Ginang Kapitan, sila ay ang mga pulis mismo na nagtatrabaho sa araw at nagbabantay sa buong bilangguan, ngunit sa gabi, sila ay umaabuso sa mga bilanggo. Sinabi ni Ginang Kapitan Garcia, Benji, alam mo ba kung gaano kalaki ang paratang na ginagawa mo? Mayroon ka bang anumang ebidensya? Sinabi ni Benji, Wala, Ginang Kapitan. Nakita ko ang lahat ng ito gamit ang sarili kong mga mata. Maniwala kayo sa akin. Kung may sinabi ako sa mga pulis na iyon, marahil ay gagawin din nila sa akin ang ginagawa nila sa mga bilanggo. Kaya't, wala akong lakas ng loob na magsalita laban sa mga pulis na iyon. Kaya't, Ginang Kapitan, sinabi ko sa inyo ang lahat ng ito. Nagalit si Ginang Kapitan Garcia dahil ayaw na ayaw niya na may inaabuso na babae. At tulad ng sinabi ko, si Elena Garcia ay isang babae na laging handang lumaban para sa katarungan. Ngayon, sinabi ni Elena Garcia, Benji, maraming salamat sa pagdadala sa akin ng balitang ito. Ngunit Benji, sabihin mo sa akin, nang bumisita ako sa bilangguan noong nakaraang linggo, bakit walang babae ang nagsabi sa akin ito? Sinabi ni Benji, Ginang Kapitan, lahat ng pulis doon ay tinatakot ang mga bilanggo. Sinasabi nila na kung magsalita sila laban sa amin, hindi magiging maganda ang kanilang kapalaran. Gagawin namin sa inyo ang hindi ninyo inaasahan. Sa ganitong paraan, tinatakot ng mga pulis ang mga kababaihan, sinabi ni Ginang Kapitan Garcia. Benji, maraming salamat sa pagpapakita ng lakas ng loob. Gagawaran kita ng premyo mula sa gobyerno. Ngunit, una, sabihin mo sa akin, kailan nangyayari ang lahat ng ito? Sinabi ni Benji, Ginang Kapitan, kapag pagod na ang lahat ng pulis mula sa kanilang duty sa maghapon, pumupunta sila sa gabi sa mga kababaihan na nakakulong. Sinabi ni Ginang Kapitan Garcia, "Walang problema, Benji. Umalis ka na at ipagpatuloy mo ang pagbibigay sa akin ng balita. Pupunta ako upang inspeksyonin ang bilangguan ngayong gabi." Ngayon, ang nasa isip ni Elena Garcia ay, bakit nangyayari ito sa mga kababaihan? Bakit laging ang mga kababaihan ang kailangang yumukod? Mga kaibigan, sinasabi na ang buhay ng isang babae ay napakahirap. Kung ang isang babae ay nagkakamali, ang buong lipunan ay lalaban sa kanya. Walang susuporta sa kanya. Ngunit siya rin ay isang babae. Kailangan din niya ng suporta ng iba at tanging ang isang babae lamang ang makakaintindi sa ibang babae. Naiintindihan din ni Ginang Kapitan Garcia ang sakit ng mga babaeng iyon. Kaya't araw-araw siyang nakikipagkita sa lahat sa bilangguan. Ngayon, sa gabi ring iyon, dumating si Ginang Kapitan Garcia upang inspeksyonin ang bilangguan. Nang makita ni Ginang Kapitan Garcia ang lahat, sa labas ay maayos ang lahat, ngunit ano ang nangyayari sa loob ng bilangguan sa hating gabi? Tanging ang mga babaeng bilanggo lamang doon ang nakakaalam. Ngayon, nagtanong si Ginang Kapitan Garcia sa lahat. Kinausap niya ang lahat ng mga bilanggo, ngunit walang bilanggo ang naglakas loob na magbigay ng kahit na isang senyales o subukang magkwento. Naiintindihan na ni Ginang Kapitan Garcia na hindi sila magsasabi ng kahit ano sa ganitong paraan. Mga kaibigan, kinabukasan, bumalik si Ginang Kapitan Garcia sa kanyang opisina at nagsimulang mag-isip, paano ko maibubunyag ang lahat ng ito? Paano ko mailalabas sa mga pulis na sumasamantala sa mga kababaihan, na umaabuso sa kanila, na ginagamit sila? Kung gayon, naisip ni Ginang Kapitan Garcia na kung gusto niyang ibunyag ang lahat, kailangan niyang magpanggap bilang isang bilanggo at pumunta sa bilangguan ngayong gabi. Ngayon, dumating na ang gabing sisira sa buhay ni Ginang Kapitan Garcia. Ngunit paano lumaban si Ginang Kapitan Garcia at nanalo? Sasabihin ko rin sa inyo iyan sa video mamaya. Mga kaibigan, Huwebes, ika, labing walo ng Marso noon, alados ng umaga. Ang ilang pulis ay natutulog sa duty. Ang ilang pulis ay nagbabantay at ang ilang pulis ay nagsasaya kasama ang mga kababaihan at sinasamantala sila.
Ngayon, si A S P Elena Garcia na nakasuot ng damit ng bilanggo ay pumasok sa bilangguan ng mga kababaihan ng Mandaluyong. Ngunit hindi niya alam kung siya ay lalabas ng buhay o hindi. Dahil sabi nila, ang bilangguan ay isang lugar kung saan pinatatawad maging ang pagpatay. Kung ang isang bilanggo ay pumatay ng isa pang bilanggo, pinatatawad din iyon. Kung ang isang pulis ay saktan ng isang bilanggo, pinatatawad din iyon. Ngayon, alados ng umaga na nakasuot ng damit ng bilanggo, si Elena Garcia ang unang pumasok sa bilangguan at pumunta sa lugar kung saan nakakulong ang mga kababaihan sa kanilang mga selda. Sa labas ng selda na iyon ay nakaupo ang ilang pulis. Ang ilan ay pinapagsayaw ang mga kababaihan. Ang ilan ay pinapaapak ang kanilang mga paa. Ang ilang pulis ay umaabuso sa mga kababaihan. Nang makita ni A S P Garcia ang lahat ng ito, nagulat din siya. Ngayon, alam ni A S P Garcia na kung pupunta siya sa bilangguan, kailangan niya ng ilang ebidensya upang makakuha ng katarungan. Kung hindi, si Ginang Kapitan Garcia mismo ang maaaring mapahamak. Kaya't, nang dumating si Ginang Kapitan Garcia sa bilangguan ng gabing iyon, nagdala siya ng isang nakatagong kamera at isang maliit na mikropono na nakakabit sa kanyang kwelyo. Sa sandaling dumating si Ginang Kapitan Garcia doon, lumapit sa kanya ang isang pulis at nagtanong, "Sino ka? Hindi pa kita nakita dito. Ano ang pangalan mo?" Sinabi ni Ginang Kapitan Garcia, "Sir, ngayon lang po ako dumating. Ngayon lang po ako dinala dito." Nagtanong ang pulis, "Ano ang krimen na nagawa mo?" Sinabi ni Ginang Kapitan Garcia, "Sir, inakusahan po ako ng pagnanakaw, ngunit wala po akong ginawa." Pagkatapos, dalawa o tatlong pulis na naroroon ay nagsimulang magbiro. Lahat ay nagsasabing wala silang ginawa. "Ano ang pangalan mo?" Sinabi ni Ginang Kapitan Garcia na ang pangalan niya ay Maria. Ito ay isang pangkaraniwang pangalan, kaya't ang lahat ng pulis na naroroon ay tumawa ng malakas sa pangalan at nagsimulang manukso. Sinabi nila, "Oh, pangalan din ba iyan? Sige, apakan mo ang mga paa ko. Masakit ang mga paa ko ngayon." Sinabi ni Ginang Kapitan Garcia, "Sir, narito ako para lamang magsilbi ng aking sentensya at hindi pa napatunayan na ako ang gumawa ng krimen. Bakit ko aapakan ang mga paa ninyo?" Pagkatapos, sinabi ng dalawang pulis, "Uy, huwag ka nang magtanong. Gawin mo lang ang sinasabi ng sir."
Kung hindi, dadalhin kita sa isang selda kung saan hindi ka na makakalabas. Pagkatapos, sinabi ni Ginang Kapitan Garcia, "Ano man ang mangyari, hindi ako narito para apakan ang mga paa ng pulis. Narito ako para magsilbi ng aking sentensya. Inakusahan ako ng mali. Patawarin niyo ako. Hindi ko aapakan ang mga paa ninyo." Pagkatapos, lumapit ang isang babae at sinabi, "Anak, gawin mo ang sinasabi nila. Kung hindi mo gagawin, babastusin ka nila, sasaktan ka nila." Pagkatapos, sinabi ni Ginang Kapitan Garcia, "Hindi. Bakit ka natatakot sa kanila?" Sinabi ng babae, "Anak, kailangan nating manatiling takot dahil sila ang namumuno dito. Kailangan nating gawin ang kanilang sinasabi." Pagkatapos, sinabi ni Ginang Kapitan Garcia, "Bakit hindi ka nagsalita laban sa kanila kailanman?" Sa puntong ito, dumating ang isang pulis at hinawakan ang kamay ni A S P Garcia at sinabing, "Sige, marami ka ng tanong, di ba? Sige, dadalhin kita sa isang lugar kung saan hindi ka na makakalabas." Naiintindihan na ni Ginang Kapitan Garcia na kung gusto niyang ibunyag ang lahat ng ito, kailangan niyang sumama sa pulis na ito. Ngayon, dinala ng dalawang pulis si Ginang Kapitan Garcia sa isang selda. Walang tao sa paligid ng selda na iyon. Tanging si Elena Garcia at ang dalawang pulis lamang ang naroroon. Sinabi ng pulis, "Sabihin mo, ano ang pangalan mo at bakit ka pumupunta rito at nagtatanong ng ganoon?" Sinabi ng isang pulis sa isa pa, "Ang mga babae ngayon ay masyadong matalino. Hindi nila alam na kung tayo ay maaaring maging mabuting kaibigan, maaari rin tayong maging masamang kaaway." Sinabi ni Ginang Kapitan Garcia, "Sir, bakit ninyo ako dinala rito? Ano ang mali sa sinabi ko?" Sinabi ng dalawang pulis, "Uupo ka lang dyan ng tahimik. Sa loob ng kalahating oras, darating ang aming sir. Siya ang magtuturo sa iyo." Sa puntong ito, nag-isip si Ginang Kapitan Garcia at sinabi sa dalawang pulis ang kanyang pagkakakilanlan. Ngunit bakit niya sinabi sa kanila? Sasabihin ko sa inyo ang dahilan sa likod nito. Ang dalawang pulis ay naitalaga lamang doon. Isang buwan na ang nakalipas at mahal na mahal nila ang kanilang trabaho. Ngunit dahil sa sistema, kailangan nilang maging ganito. At ang sistema mismo ang nagpaganap sa kanila nito. Nang walang sino man sa selda maliban sa dalawang pulis at Ginang Kapitan Garcia, sinabi ni Ginang Kapitan Garcia, "Ano ang pangalan ninyong dalawa?" Sinabi ng isang pulis na ang pangalan niya ay Ruel, at ang isa naman ay sinabi na ang pangalan niya ay Leo. Pagkatapos, sinabi ni Ginang Kapitan Garcia, Kilala ninyo ba ako kung sino ako? Sinabi nilang dalawa, hindi namin alam kung sino ka, ngunit masyado kang madaldal. Darating ang aming sir at sasabihin sa'yo. Pagkatapos, sinabi ni Ginang Kapitan Garcia, ako si Ginang Kapitan Garcia ng Distrito ng Maynila at sinasabi ko ito sa inyo dahil kailangan ninyo akong tulungan ngayon. Ngayon, hindi naniwala ang dalawang pulis sa sinabi ni Ginang Kapitan Garcia at nagsimulang manukso. Sinabi nila, "Oh, wow, ikaw ay isang ginang kapitan, kaya kami ay mga pangulo. Ako si Pangulong Marcos at siya si Pangulong Duterte." Sa ganitong paraan, pinagtatawanan nila si Ginang Kapitan Garcia. Pagkatapos, sinabi ni Ginang Kapitan Garcia ng galit, "Nakalimutan ninyo ba kung sino ang binabastos ninyo? Mawawalan kayo ng trabaho magpakailanman. Tulungan niyo ako. Kung hindi, sa bilangguan kayo mamumuhay." Ngayon, natakot ang dalawang pulis dahil si A S P Garcia ay nagsasalita ng may kumpiyansa. Pagkatapos, kinuha ni Ginang Kapitan Garcia mula sa kanyang bulsa ang isang I D at nang ipakita niya ang I D sa dalawang pulis, nagsimula silang manginig sa kinatatayuan nila at bumagsak sa paanan ni Ginang Kapitan Garcia at sinabing, "Ginang Kapitan, patawarin niyo po kami na hindi namin kayo nakilala. Ginang Kapitan, nagkamali po kami ng malaki." Pagkatapos, sinabi ni Ginang Kapitan Garcia, "Patawarin ko kayo sa isang kondisyon lamang, kung tutulungan ninyo ako." Pagkatapos, sinabi ng dalawa, "Opo, Ginang Kapitan, gagawin namin ang anumang sabihin ninyo. Handa kaming tumulong sa inyo." Pagkatapos, sinabi ni Ginang Kapitan Garcia, "Sabihin niyo sa akin, ano ang nangyayari sa mga babaeng bilanggo sa bilangguan na ito gabi-gabi." Pagkatapos, sinabi ng dalawang pulis ang lahat ng sinabi ni Benji kay Ginang Kapitan Garcia. Ngayon, naniwala si Ginang Kapitan Garcia na, oo, ito ay totoo. Ang sinabi ni Benji noon ay totoo. Pagkatapos, binigyan ni Ginang Kapitan Garcia ang dalawang pulis ng kanyang nakatagong kamera at mikropono at sinabi, "Mayroon na akong mikropono at nakatagong kamera. Ngunit kunin ninyo rin itong nakatagong kamera at mikropono. At kunan ng video ang anumang nangyayari doon at ibigay sa akin." Ngayon, natakot ang dalawang pulis at nag-aalala rin. Pagkatapos, sinabi ni Ginang Kapitan Garcia, "Huwag kayong matakot, kasama niyo ako. Kilala ko kayong dalawa ng mabuti. Isang buwan pa lamang kayo dito." Pagkatapos, sinabi ng dalawa, "Ginang Kapitan, Paano ninyo kami nakilala? Pagkatapos, nabanggit ni A S P Garcia ang pangalan ng dalawang batang pulis at nagkwento rin ng kaunti tungkol sa kanilang mga magulang. Ngayon, naniwala ang dalawang pulis sa sinabi ni A S P Garcia at binigyan sila ni A S P Garcia ng kaunting lakas ng loob. Pagkatapos ng maikling pag-iisip, sinabi ni A S P Garcia, "Sige, kayong dalawa, dalhin ninyo ako sa inyong sir." Pagkatapos, sinabi ng dalawang pulis, "Hindi, Ginang Kapitan, napakadelikado doon. Kapag nandoon na kayo, mahirap nang lumabas." Pagkatapos, sinabi ni Ginang Kapitan Garcia, "Huwag kayong mag-alala, aalagaan ko ang lahat. Dalhin ninyo ako doon at huwag kayong magsalita sa akin ng may takot doon. Magsalita kayo tulad ng dati ninyong pakikipag-usap sa akin at huwag kayong matakot sa harap niya kahit kaunti. Kung hindi, maghihinala siya at itago ng mabuti ang kamera. At isang bagay pa, kung sasabihin ng warden sa inyo na umalis doon, umalis kayo nang walang sinasabi at dumiretso sa mga pulis kung saan nangyayari ang lahat." Nang masabi ni Ginang Kapitan Garcia ang lahat ng ito, naiintindihan ng dalawang pulis kung ano ang kailangan nilang gawin at sinimulan nilang dalhin si Ginang Kapitan Garcia ng direkta sa warden. Dinala ng dalawang pulis si Ginang Kapitan Garcia sa bahagi ng bilangguan na itinuturing na ipinagbabawal sa mga ordinaryong bilanggo. Doon ang silid ng warden na si Warden Ramon de la Cruz. Isang marangyang opisina, may mga larawan sa dingding, isang bote ng alak sa mesa, at isang komportableng sofa sa isang sulok. Isang kakaibang mundo sa loob ng bilangguan. Dinala sila ng dalawang pulis doon at sinabi sa warden, "Sir, bago po ito at masyadong madaldal. Sinabihan namin siyang apakan ng aming paa. Ngunit tumanggi siya at sinabing hindi siya alipin dito. Narito siya para magsilbi ng kanyang sentensya." Narinig ito ng warden at sinabing, "Halika, Reyna." Sinabi ni Ramon habang nakaupo sa upuan. "Ano ang pangalan mo? Maria? Magandang pangalan. Ngunit ngayon, ang pangalan mo ay ang nais kong itawag sa iyo." May pagka-savage sa kanyang mga mata. Ibinaba ni Ginang Kapitan Garcia ang kanyang tingin. Ngunit sa loob, ang kanyang mga ugat ay nanikip. Ang kamera ay gumagana pa rin. Ang microcamera ay nagre-record ng lahat. Lumapit si Ramon at sinubukang hilahin ang kanyang tapis. Ngunit pagkatapos, umatras si Ginang Kapitan Garcia sa isang mabilis na paggalaw. "Natatakot ka ba?" "Opo," sabi ni Ginang Kapitan Garcia sa nanginginig na tinig. Tumawa si Ramon. Simula pa lamang ito. Dito, hindi kailangang matakot. Kailangang masanay.
Pagkatapos, sinabi ng warden sa dalawang pulis na umalis doon at sinabing, "Umalis na kayo. Ngayon ay titingnan ko kung ano itong bagay na ito. Wala na kayong silbi." Sa pagkarinig nito, ang dalawang pulis, ayon sa sinabi ni Ginang Kapitan Garcia, ay tahimik na umalis doon at dinala ang kamera at mikropono sa lugar kung saan nakaupo ang lahat ng pulis at sinasamantala ang mga babaeng bilanggo at nagsimula silang mag-record ng lahat. Samantala, sinubukan ng warden na lapitan si A S P Garcia na nagpapanggap na bilanggo. Minsan ay sa matatamis na salita, minsan sa pamamagitan ng pagpipilit, minsan sa pamamagitan ng pagbabanta. Ngunit si Ginang Kapitan Garcia ay laging lumalapit sa kanyang layunin sa pamamagitan ng pagyukod, pagkatakot at pag-iyak. Pagkatapos, sinabi ng warden, "Walang pagtanggi ngayon, Reyna. Ngayon ay magiging akin ka. Kahit sumigaw ka ng malakas o manahimik at saktan." Sinabi ni Ginang Kapitan Garcia na may takot habang umuurong ng dalawang hakbang. "Handa akong maglingkod sa inyo, sir. Magpakita lamang kayo ng kaunting awa." Isinara ni Ramon ang pinto. Wala nang ikatlong tao sa loob. Ngayon, ang kamera na ikinabit ni A S P Garcia ay nagre-record ng lahat. Sinimulang hawakan ni Ginang Kapitan Garcia ang warden sa pamamagitan ng kanyang mga salita upang makakuha ng matibay na ebidensya at paulit-ulit na sinubukan ng warden na hawakan si Ginang Kapitan Garcia, ngunit hindi siya pinapayagan ni Ginang Kapitan Garcia na lumapit. Ngayon, sinabi ng warden, "Oh, Reyna, bakit ka natatakot? Kung matatakot ka dito, magiging mas mahirap. Sundin mo na lang ako. Marami na akong nasirang buhay ng bilanggo dito. Ano ka ba?" Sa ganitong paraan, sa pag-uusap, isinalaysay mismo ng warden ang lahat ng kanyang masamang gawain na nakunan ng kamera. Pagkatapos nito, naisip ni Ginang Kapitan Garcia na sapat na ang ebidensya. Ngayon ay kailangan na niyang umalis dito. Pagkatapos, sinabi ni Ginang Kapitan Garcia, "Sir, natatakot po ako ngayon. Babalik po ako bukas sa sarili kong kagustuhan." Sa pagkarinig nito, tumawa ang warden at sinabing, "Sige, sige, umalis ka na ngayon, babalik ka bukas." Sa pagkarinig nito, lumabas si Ginang Kapitan Garcia sa silid na iyon. At samantala, narecord ng dalawang pulis ang lahat sa kamera at dinala ng dalawang pulis ang lahat ng narecord kay Ginang Kapitan Garcia at kaagad na umalis si Ginang Kapitan Garcia sa bilangguan. Nang bumalik ang dalawang pulis sa pulong ng mga pulis na iyon, tinanong sila ng dalawa sa kanilang mga opisyal.
Bakit kayo narito? Saan napunta ang babaeng iyon na masyadong madaldal? Gusto ko ring magtanong sa kanya ng pribado. Ngunit hindi naglakas loob ang dalawang pulis na magsalita. Dahil sinabi ni Ginang Kapitan Garcia sa dalawang pulis, Ruel at Leo, na kung sasabihin nila sa mga pulis na siya ay isang A, S, P at nagpanggap na bilanggo dito, gagawin niya sa kanila ang parehong mangyayari sa kanila. Pagkatapos, nangako ang dalawang pulis kay Ginang Kapitan Garcia na, "Ginang Kapitan, nangangako po kami na hindi kami magsasabi. Tahimik po kaming uupo." Pagkatapos, sinabi ng dalawang pulis sa kanilang mga opisyal, "O sir, ipinadala na po namin ang babaeng iyon sa malaking sir. Masyado po siyang madaldal. Ngayon ay kukunin na ng malaking sir ang kanyang yabang. Hayaan na po ninyo. Ngayon, ang mangyayari at maririnig doon ay magpapamangha rin sa inyo." Umalis si Ginang Kapitan Garcia sa bilangguan ng gabing iyon. Pagkatapos, kinabukasan ng umaga, dinala ni A S P Garcia ang lahat ng ebidensya sa punong tanggapan ng pulisya at ipinakita ang lahat ng video sa kanyang mga opisyal. Pagkatapos noon, si Ginang Kapitan Garcia at lahat ng opisyal ng pulisya ay pumunta sa bilangguan na iyon at tinanggal sa trabaho ang lahat ng pulis magpakailanman. Pagkatapos, pinuri ng husto si Ginang Kapitan Garcia sa buong puwersa ng pulisya. Ang lahat ng mga babaeng bilanggo ay nagbigay pugay din kay Ginang Kapitan Garcia at sinabing, "Ginang Kapitan, maraming salamat sa pagliligtas sa amin mula sa impyernong ito. Sobrang hirap na hirap kami. Hindi kami makapagkwento sa sino man. Walang nakikinig sa amin. Sa tuwing sinusubukan naming magsalita, ang aming tinig ay pinipigilan. Kami ay pinahirapan." Pagkatapos, pinuri din ng punong opisyal ng pulisya si A S P Garcia ng husto. Ang lahat ng mga pulis ay pinarusahan din at tinanggalan ng kanilang trabaho magpakailanman. Dahil ang krimen na nagawa ng mga pulis na iyon ay hindi ordinaryo. Kaya't, mga kaibigan, sa ganitong paraan ibinunyag ni Ginang Kapitan Garcia ang pangyayaring ito. Kaya, ano ang masasabi ninyo sa video na ito? Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, paki-like ang video at mag-subscribe sa aming channel. Magkita-kita tayo sa susunod na video. Hanggang sa muli, maging masaya at ligtas. Salamat. Mabuhay ang Pilipinas.